Inasahan ng Rusya na magdadala ng malaking pagbabago ang kanilang mga tangke sa digmaan sa Ukraine. At kung nagtagumpay sila, baka hindi na natin nasaksihan ang digmaan. Inaasahang magmamartsa, papasok ng Ukraine ang libo-libong metal na halimaw. Winawasak ang paglaban ng kalaban at binubuksan ang daan para sa ganap na pagsakop. Apat na taon na mula nang magsimula ang digmaan at malinaw na hindi nagtagumpay ang Rusya. Sa halip, ginugol ng Rusya ang buong digmaan sa pag-ubos ng kanilang mga imbakan ng tangke habang winawasak ng mga misil at drone ng Ukraine ang lahat ng ipinapadala sa kanilang teritoryo. Tapos na ang oras, nauubusan na ng mga tangke ang Rusya. At walang magawa si Putin para pigilan ito. At nangyayari ang lahat ng ito dahil sa kombinasyon ng malalaking pagkalugi ng tangke ng Rusya at ang matinding stress na nararanasan ng ekonomiya ng Rusya dahil sa digmaan ni Putin na dapat sana'y matatapos lang sa loob ng ilang araw, pero umabot na ng ilang taon. Ayon sa Euromaidan Press na naglabas ng artikulo noong Nobyembre labing walo, ibinida nito ang hirap ng produksyon ng tangke ng Russia at ang epekto nito sa mga sundalong Ruso sa harapan. Sa madaling salita, bumaba ang produksyon ng tangke sa Russia. Halos tatlong tatlong porsyento ang ibinaba sa pagde-deliver ng T siyam na M at T pitungput dalawa B tatlo tangke kumpara sa nakaraang taglamig. Ang dahilan ng pagbaba ay hindi na kayang tustusan ng mga gumagawa ng tangke sa Russia ang mga manggagawang kailangan nila para matugunan ang pangangailangan ng militar. Hindi lang hindi nagdadagdag ng tao ang mga kumpanyang ito, kundi tinatanggal pa nila ang kasalukuyang empleyado. Iniulat ng Reuters ang mga tanggalan ng trabaho noong Nobyembre pito. Ang ulat ay tumuon sa Uralvogonzavod. Uralvogonzavod, isa sa pinakamalaking tagagawa ng tangke at freight railcar sa Russia. Mahalaga ang mga produktong ito dahil nakadepende ang estratehiya ng Russia sa digmaan sa Ukraine sa mga tangke at tren. Gayunpaman, napilitan ang malaking kumpanyang ito na magsagawa ng restructuring sa kanilang operasyon na nagresulta sa pagtanggal ng hanggang sampung porsyento ng kanilang mga empleyado. Ang kumpanyang ito ang gumagawa ng pinakamahusay na T siyam na M battle tanks ng Russia at malaki rin ang naging bahagi nito sa mga modernisasyon na nagbigay daan para magamit ng mas maayos ng Russia ang mga T pitungput dalawa na tangke mula pa noong panahon ng Soviet sa Ukraine. Hindi inanunsyo ng Uralvogonzavod ang mga tanggalan ng empleyado. Sa halip, nadiskubre ito dahil sa isang internal na memo na na-leak sa isang Russian na news outlet na tinatawag na E isa ayon sa ulat ng Reuters. Nais ng Russia na bawasan ang manggagawa sa paggawa ng tangke ng lihim. Hindi iyon nangyari sa paraang gusto sana ni Vladimir Putin. Ayon sa Reuters, kontrolado ng kaalyado ni Putin ang Uralvogonzavod at ilang empleyado nito ay lumipat na sa apat na araw na trabaho kada linggo. Sinusubukan ng kumpanya kontrolin ang gastos at bumababang demand sa freight railcar, posibleng dahil sa Ukraine, dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake ng Ukraine sa mga refinery mula tag-init.
Pinalawig ng Russia ang ban sa export ng gasolina at nilimitahan ang diesel export. Pareho itong mga produkto na karaniwang dinadala ng mga tren sa buong bansa, kaya ang pagbaba ng demand, kasabay ng pangkalahatang pagbaba na may kaugnayan sa ibang kargamento, ay nag-iwan sa Uralvogonzavod na naghahanap ng negosyo sa panahong dapat ay marami silang kliyente. Ibinunyag ng mga lumabas na dokumento na balak ng Uralvogonzavod na bawasan ng sampung porsyento ang kanilang mga manggagawa pagsapit ng Pebrero dalawang libo at dalawampu't anim at ititigil din nila ang pagtanggap ng bagong empleyado. Nang pinilit ng Reuters na magbigay ng pahayag tungkol sa dokumento, nagbigay ang kumpanya ng pangkalahatang sagot. Tulad ng ibang kumpanya, nagsasagawa ang Uralvogonzavod ng restructuring para mapabuti ang administratibo at pamamahala. Ayon sa Uralvogonzavod, hindi namin kayang mag-operate sa kinakailangang antas. Sinabi ng United forty-four Media ayon sa Reuters na may impormasyong natanggap mula sa Uralvogonzavod na posibleng mas malaki ang planong pagbabawas kaysa sa lumabas na mga dokumento. Ayon sa isang hindi pinangalanang empleyado, batay sa aming impormasyon, ang pagbabawas para sa karamihan ng mga dibisyon ay aabot hanggang limampung porsyento ng kanilang itinalagang bilang ng tauhan. Dahil dito, nawawala ng trabaho ang mga kwalipikadong espesyalista. Nakakatawang paraan ng pagpapahayag niyan. Ang ibig sabihin dito ay hindi lang ang mga karaniwang manggagawa sa napakalaking operasyon ng paggawa ng Uralvogonzavod ang nanganganib. Maaaring matanggal ang ilan sa pinakamahusay na inhinyero at empleyado ng kumpanya. Ayon kay Militani, maliban sa bumabang order ng freight railcar, nahihirapan din ang Uralvogonzavod dahil sa kakulangan ng pondo at bawas sa military order. Maaari itong maiugnay sa humihinang ekonomiya ng Russia dulot ng digmaan. Sa Pebrero, sampung porsyento ang mababawas sa empleyado ng Uralvogonzavod at habang ang sitwasyong iyon ay tiyak na magkakaroon ng epekto sa produksyon ng tangke ng Russia at sa mga kakulangan na kinakaharap na ng bansa, hindi rin naman maganda ang kalagayan ng Uralvogonzavod sa kasalukuyan. Ang tatlong tatlong porsyento na bawas sa produksyon ay tumutukoy sa paghahatid ng Uralvogonzavod ng T siyam na M at T pitumpu't dalawa B tatlo tanks ayon sa Euromaidan Press. Ibig sabihin, ang pangunahing tagagawa ng tangke ng Russia ay nakagawa ng mas kaunting mga tangke kumpara noong taglamig ng dalawang libo at dalawampu't apat at hindi rin gaganda ang sitwasyon. Ayon sa outlet, may ilang manggagawa na nagsisimula ng chain reaction na unti-unting sumisira sa kumpanya mula sa loob. Kung walang dayuhang pyesa, natitigil ang mga upgrade. Kung walang upgrade o bagong kontrata, nagsasara ang mga dibisyon ayon sa Euromaidan Press. Simple lang ang naging resulta nito. Lalong hihina ang mga armadong puwersa ng Russia na hirap na hirap na sa Ukraine simula pa lang. Dahil sa mga misil ng Ukraine at lalo na sa kanilang mga drone, Libo-libong tangke ng Russia ang nasisira sa mga labanan sa Ukraine. Ayon sa Ministry ng Pananalapi ng Ukraine, nawalan na ang Russia ng nakakagulat na labing isang libo tatlong daan at limampu't limang na mga tangke mula noong Pebrero dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't dalawa nang inilunsad ni Putin ang pananakop hanggang Nobyembre labing walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Pagkatapos ng humigit kumulang apatnapu't apat na buwan ng digmaan, ibig sabihin nito ay nawawalan ang Russia ng mga tangke sa bilis ng mga dalawang daan at limampu't walong kada buwan. Sobrang bilis mawala ng mga tangke na yan. Patunay ito na ang mga drone ng Ukraine ay nakahanap ng paraan laban sa bawat tangke ng Russia. Kasama na rito ang sinasabing nakakatakot na T siyam na M. Noong Setyembre, iniulat ng National Security Journal na halos dalawang daang T siyam na ng Russia ang nawasak, nasira, iniwan o nabihag sa Ukraine. Kahanga-hanga ang bilang na ito. Lalo na't ang tangke ay kinikilalang pinakamahusay na pangunahing tangke ng labanan sa mundo. Ang solusyon ng Ukraine laban sa T siyam na ay nangangahulugang walang laban ang karamihan ng tangke ng Russia na mula pa sa Soviet era. Ipinapakita nito na ang pagkawala ng mga tangke ng Russia ay malaking dahilan ng kanilang kakulangan. Dahil sa sampu porsyento na bawas ng empleyado sa Uralvogonzavod, lalala pa ang kakulangan. Nagbigay ang Euromaidan Press ng halimbawa na ang pagkawala ng maraming empleyado ay posibleng magdulot ng problema sa Uralvogonzavod. Makakagawa o makakakumpuni sila ng dalawampu't lima hanggang tatlumpu na mas kaunting tangke kada buwan kumpara sa kasalukuyan. Tandaan na ang kumpanyang ito ay sadyang atrasado na sa mga deadline ng kanilang mga delivery kahit bago pa lumabas ang balita tungkol sa nalalapit nilang tanggalan ng mga empleyado. Bagamat parang maliit lang ang kakulangan, katumbas ito ng tatlong daan na mas kaunting tangke para sa Ukraine bawat taon. Ayon sa ulat, ang Uralvogonzavod na nabawasan ng limampung porsyento ng empleyado sa ilang dibisyon ay maaring magpababa ng produksyon ng tangke sa antas bago ang digmaan, na nangangahulugan na ang dalawang taong pagbabago ni Putin ng Russia tungo sa isang ekonomiyang pangdigmaan ay tuluyang mababaligtad. Marami ng palatandaan na nauubusan ng tangke ang Russia bago pa lumabas ang balita na isa sa pinakamalaking tagagawa nito ay magtatanggal ng maraming empleyado. Noong Setyembre, isinulat ng Important Stories na mas kaunti na ang nawawalang kagamitan ng Russia kaysa noong simula ng digmaan. Hindi iyon ang inaasahan mong dahilan. Hindi biglang naging mas bihasa ang Russia sa pagharap sa mga drone ng Ukraine at tiyak na hindi rin nito napapalitan ang mga nawalang tangke at iba pang armor ng mas matibay at hindi madaling masira ng mga sandata ng Ukraine. Mas simple pa dyan.
Mas kaunti na lang nawawala sa Russia dahil kaunti na rin ang kagamitan nila ngayon. Palagi na ngayong umaatake ang Russia ng walang armor o kaya'y umaatake na may sobrang kaunting armor na halos hindi mo na na nga matatawag na totoong pag-atake ang ginagawa nila. Isang mekanisadong pagsalakay. Ikinuwento ng Important Stories ang tipikal na mabibigat sa tangke na pagsalakay ng Russia. Kadalasang may tangke at armored personnel carrier or infantry fighting vehicle na nauuna sa hanay. Ang mga sundalong sumusunod sa likod ng armor ay sasakay sa mga sasakyang sibilyan o motorsiklo. Mas mahirap tamaan ng Ukraine ang mga ito kaysa malalaking tangke, pero wala silang proteksyon. Isang hindi nagpakilalang eksperto sa militar ng Russia na nakausap ng outlet ang nagsabi rin na hindi na ginagamit ng Russia ang mga tangke nito para sa mga paglusob. Ang mga tangke nila, dating banta sa labanan, ay naging transportasyon na lang ng sundalo. Para sa mga Ruso, di pinakamahalaga ang kagamitan. Di mahalaga sa kanila kung masunog ito. Basta makarating ang mga sundalo sa tamang lugar. Sabi ng opisyal ng Rusya, kulang na kulang ang mga tangke ngayon. Kung walang kakulangan, hindi binago ng Rusya ang taktika mula sa malalaking mekanisadong hanay tungo sa kakaunti o walang tangke sa pagsalakay. Noong Nobyembre labing-anim, ilang araw matapos ilantad ang problema sa tauhan ng Uralvogonzavod, iniulat ng United forty-four Media na na nagsimula ng magbigay ang Rusya ng mas maraming T siyamnapu M at T walumpu B V M sa kanilang armor units. Hindi iyon makatuwiran. Kung nauubusan ng tangke ang Rusya, paano nila naipapadala ang mga mas bagong tangke na ito sa Ukraine? Una, ang nabawasang produksyon ay hindi nangangahulugang walang produksyon. Patuloy pa rin gumagawa ng mga bagong tangke ang Rusya kahit nagbabawas ng empleyado ang isa sa mga pangunahing gumagawa ng tangke nila. Pangalawa, kulang ang bilang ng bagong tangke ng Rusya para mapalitan ang kanilang nalulugi sa Ukraine. Ayon sa ulat, gumagawa ang Uralvogonzavod ng dalawang daan at limampung T siyamnapu M kada taon. Ngunit maaaring bumaba ito dahil sa pagbabawas ng empleyado. Mayroon pang isang daan at limampung T walumpu na ginagawa. Kaya ang kabuang bilang ng mga bagong tangke ng Rusya kada taon ay umaabot sa apat na raan. Ngayon, tandaan ang karaniwang buwanang pagkawala ng tangke na binanggit natin kanina, na umaabot sa dalawang daan at limampu't walong kada buwan o mahigit tatlong libo kada taon, kahit na mas mababa ang average ng dalawang libo at dalawampu't lima kaysa dalawang daan at limampu't walong na pagkawala dahil mas kaunti ang tangke ng Rusya. Pareho pa rin ang punto. Hindi sapat ang produksyon ng tangke ng Rusya para mapalitan ang nawawala nila. Sa kalaunan, ang pagkakaibang iyan sa pagitan ng mga bagong tangke at mga nasira ay mag-iiwan sa kanila ng halos walang armor na magagamit sa Ukraine. Sa ganong sitwasyon, ang balitang magbabawas ng empleyado at produksyon ng tangke, ang Uralvogonzavod, ay hindi maaring dumating sa mas masamang panahon para kay Putin. Hindi kayang pigilan ng presidente ng Russia ang pagbagsak kahit gusto pa niya. Ang Uralvogonzavod at iba pang tagagawa ng tangke sa Russia ay kontrolado ng Estado kahit hindi sila pag-aari ng gobyerno. Ibig sabihin, umaasa rin sila sa pera ng Estado na madaling ibigay ni Putin sa mga tagagawa ng kagamitang pandigma ng Russia nitong mga taon. Ang siklo ng pamumuhunan ng Estado sa produksyon ang hahadlang sa layunin ni Putin na makakuha ng mas maraming tangke. Wala nang sapat na pera ang Russia para lubusang pondohan ang mga kumpanyang tulad ng Uralvogonzavod. Malaki ang naging papel ng Ukraine sa mga bagong problemang pang-ekonomiya ng Russia. Ayon sa Atlantic Council noong Oktubre dalawampu't isa, ayon kay Volodymyr Zelensky, Pangulo ng Ukraine, haharap ang Russia sa isang daang bilyong budget deficit sa dalawang libo at dalawampu't anim na bihirang mangyari sa makabagong Russia. Sinabi ni Pangulong Donald Trump na malapit nang bumagsak ang ekonomiya ng Russia dahil sa kakulangan ng gasolina mula sa sunod-sunod na pag-atake ng Ukraine sa mga refinery. Ayon sa Atlantic Council, malabong maresolba agad ang krisis sa gasolina na iyon. Ibig sabihin nito, hindi makakalikom ang Russia ng kasing dami ng kita mula sa buwis sa bentahan ng mga produktong langis na gaya ng dati. Mas kaunting buwis, mas konting pondo para sa paggawa ng tangke. Kaya napipilitang magtanggal ng empleyado ang Uralvogonzavod dahil sa mababang demand. Dahil sa hirap ng industriya ng Russia, tinaasan ng Kremlin ang value-added tax mula dalawampu porsyento hanggang dalawampu't dalawang porsyento. Sa madaling salita, inaasahan na ngayon na magbabayad ng mas mahal ang mga mamamayang Ruso para sa mga produkto at serbisyo upang mapunan ang malaking kakulangan sa pananalapi ng Russia ngayong panahon ng digmaan. Ipinakita ng malalalim na pag-atake ng Ukraine ang kahinaan ni Putin at mas marupok na ekonomiya ng Russia kaysa sa pinapaniwala ng marami sa Moscow, ayon sa Atlantic Council. Ang mga pag-ataking iyon ay may malaking epekto sa ekonomiya ng Russia. Hindi lang kakulangan ng gasolina para sa mga tangke ang dapat alalahanin ni Putin. Wala nang sapat na pera ang Russia para makagawa pa ng marami o sa tamang bilis. Ayon sa Kiev Independent, nauubusan ng pera ang Russia. Noong Nobyembre sampu, kumuha sila ng pahayag mula sa oposisyong politiko ng Russia na si Vladimir Milov para mapanatiling gumagana ang makinarya ng militar ng Russia ng ganito. Mas marami pang pera ang kailangan. At wala na talagang natitira. Patuloy lang na lalaki ang kakulangan sa badyet ng Russia habang mas tumatagal ang pagsubok ni Putin na ipagpatuloy ang kanyang digmaan. At lalo lang nitong pinapalala ang siklo na nakikita na natin. Mas kaunting pera ay nangangahulugan ng mas kaunting paggastos. Kapag hindi nagagastos ang pera, hindi kayang bilhin ng Russia ang mga tangke na kailangan nito. Ang mga kumpanya tulad ng Uralvogonzavod ay napipilitang magtanggal ng mga empleyado na nangangahulugan ding hindi na nila kayang tugunan ang mas malalaking kontrata. Bumaba na sa limampung bilyon ang National Wealth Fund ng Russia, pangunahing pinagkukunan ng likidong pera ng bansa na dalawampu bilyon na mas mababa na kaysa sa inaasahan ng Russia na mayroon sila pagsapit ng katapusan ng dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi magtatagal ang pondo na yan. Mauubusan ng tangke ang Russia kapag naubos na ang pondong yan.
Mayroon pang iba. Balik tayo sa Uralvogonzavod, ang sampung porsyento na bawas sa bilang ng mga empleyado ay hindi nangangahulugan ng tuluyang pagsasara ng kanilang mga pasilidad sa paggawa. Ayon sa Rust Business News, may limampu't apat na libong empleyado ang kumpanya, pero di tiyak kung kailan ito naitala o kahit tama ito. Hindi naman isinasapubliko ng Uralvogonzavod kung ilan talaga ang kanilang mga empleyado. Kung tama ang sampung porsyento bawas at bilang ng empleyado, apatnapu't walong libo, anim na raang pa rin ang empleyado ng Uralvogonzavod sa Pebrero. Gayunpaman, mas mabigat na trabaho ang haharapin ng mga empleyadong iyon at may isa pa silang problemang pang-ekonomiya na kailangang harapin. Malaki ang epekto ng mga parusa ng kanluran sa paggawa ng mga tangke ng Russia. Bagamat may mga manggagawa pa rin sa planta, ayon sa Euromaidan Press, nilimitahan ng mga parusa ang imported na electronics, machine tools, at alloys na kailangan nila para makagawa ng tangke. Dahil sa epekto ng parusa, tumaas ang presyo ng pyesa at dayuhang bahagi. Kaya napilitang itigil ng mga pabrika ang ilang linya ng produksyon ayon sa ulat. Madalas, ang pagtanggal ng manggagawa ay paraan para tahimik na magsara ng negosyo nang hindi umaamin ng pagkalugi. Ang nangyayari sa Uralvogonzavod ay hindi pansamantalang problema kundi lihim na pagsasara na lalo pang magpapalala sa kumpanya. Mahirap para sa Russia makahanap ng bagong kita at hindi luluwagan ng kanluran ang mga parusa. Lalo pang mapaparusahan ang Russia sa mga darating na buwan. Ngayong inaprobahan ni Trump ang United States Sanction Bill na may limang daang porsyentong taripa laban sa international na customer ng Russia, mas maapektuhan sila. Maaari mong malaman pa ang tungkol sa bill na iyon at ang posibleng epekto nito sa aming video. Ang ganitong parusa, kahit hindi tuwirang may kaugnayan sa pyesa ng tangke, ay ginawa para isara ang mga butas sa kasalukuyang parusa na sinamantala ni Putin sa digmaan. Ayon sa Royal United Services Institute, nakakakuha pa rin ang Russia ng mga pyesa ng tangke mula sa mga ikatlong bansa na legal na bumibili at muling nagbebenta nito sa Russia, kahit na mas mahal ang presyo. Sa mas mahigpit na parusa sa mga bansang kanegosyo ng Russia, may dalawang posibleng kalabasan. Pwedeng tumigil ang mga bansang iyon sa pakikipagkalakalan sa Russia na maglilimita sa pagbili ng Russia ng mga pyesa para sa mga tangke nito. O kaya naman, magtaas pa ng mas mataas na patong ang mga bansang iyon sa mga piyesang ibinebenta nila. Na pa rin tulad ng napag-usapan. Masama para sa ekonomiya ng Russia ang nauubusan ito ng pera. Apektado rin ng mga parusa ang produksyon ng tangke ng Russia. Ayon sa Euromaidan Press, hirap ang Russia sa kakulangan ng manggagawa sa lahat ng industriya. Bukod sa pyesa, May mga pabrika ring nagsasara dahil sa kakulangan ng pondo at o manggagawa. Kulang ng lima milyong manggagawa ang Russia ta sa mga pangunahing industriya. At lumalala ito habang nakatuon sila sa ekonomiyang pangdigmaan. Hindi kayang panatilihin ng mga kumpanya ang empleyado, lalo na mag-hire ng bago. Napilitang magsara pansamantala ang mga planta ng components sa Tula at Bryansk dahil sa hindi bayad na kontrata at kakulangan ng pyesa. Sa Alba, sa Izhevsk, iniulat ng mga manggagawa ang hanggang dalawang buwang delay sa sahod at ang mga plantang dati ay dalawampu't apat na oras ang operasyon bawat araw ay nagbabawas na ngayon ng oras ng trabaho, minsan umaabot na lang sa dalawang oras bawat araw. Lahat ng ito ay dahil wala ng pera at hindi na rin available ang mga piyesang kailangan para makagawa ng mga bahagi. Ayon sa Euromaidan Press, lumalamig na ang ekonomiya ng Russia dahil sa digmaan. Sinusuportahan ng The Moscow Times ang pananaw na ito sa isang artikulo noong Oktubre dalawampu't apat kung saan isiniwalat na nagpapakita ng mga palatandaan ng paghina ang industriya ng depensa ng Russia matapos ang ilang taong paglago. Bumaba ng labing-anim porsyento ang produksyon ng gawaing metal nitong Setyembre, matapos tumaas ng dalawang daan at labing dalawang porsyento noong Agosto. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo tumaas ito ng dalawang daan at animnapu't apat porsyento at tatlong labing anim porsyento noong dalawang libo at dalawampu't apat ayon sa ulat. Bumagal ang produksyon ng ibang kagamitang pangtransportasyon, kabilang ang mga tangke at armored na sasakyan, sa anim porsyento na paglago nitong Setyembre mula anim na daan at labing dalawang porsyento noong nakaraang buwan. Kagiliw-giliw, isang ulat noong Nobyembre sampu mula sa United Kingdom Defense Journal ang nagbunyag din na ang NATO ay sama-samang gumagawa ng mas maraming bala kaysa sa Russia, na parehong palatandaan na mas marami ang ginagawa ng NATO at palatandaan din na mas kaunti na ang ginagawa ng Russia. Ano ang ginagawa ni Putin? Ang pagbabago niya sa Russia tungo sa ekonomiyang pangdigmaan ay nakasalalay sa paniniwalang mananalo ang Russia. Sa ngayon, hindi pa ito nangyayari. Ngayon ubos na ang pera, humigpit ang parusa, at nahihirapan na ang mga tagagawa sa Russia. Hindi na tanong kung ilang tangke ang kayang ipadala ng Russia sa Ukraine, kundi kung may matitira pa bang tangke ang Russia sa loob ng susunod na mga buwan. Naabot na ng bansa ang hangganan nito at wala nang magagawa si Putin para baguhin iyon. Gayunpaman, kahit papaano, maaasahan pa rin ng Russia ang mga kaalyado nito, tulad ng North Korea, para magpatuloy sa pagbibigay ng bala, kahit maubos na ang supply ng mga tangke. Ganoon dati, pero niloko ni Kim si Putin dahil bulok ang mga bala mula North Korea na ibinabalik sa tropa ni Putin, nauubusan ng opsyon ang Russia para mapanatili ang kanilang makinarya ng digmaan. Malalaman mo yan kapag pinanood mo ang video namin. Kung nagustuhan mo, mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang video tungkol sa kalagayan ng mga tangke ng Russia. At salamat, gaya ng dati, sa panonood.